Nakipag-ugnay naman ng DepEd sa N B I para sa investigasyon ng umano'y mga ghost students. Si Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinaiimbestigahan na ng Department of Education o DepEd sa National Bureau of Investigation o N B I ang umano'y mga irregularidad sa voucher program ng Senior High School o S H S. Sa isang statement, siniguro ni DepEd Secretary Sonny Angara ang full cooperation sa N B I sa pagsasagawa nito ng independent investigation sa sinasabing maling paggamit ng public funds sa pamamagitan ng ghost students o mga undocumented beneficiaries ng S H S voucher program sa ilang private schools sa bansa. Tinitiyak umano ng ahensya na ang naturang programa ay mananatiling isang kasangkapan para makapag-aral ang estudyante at hindi isang loophole para makapanloko. Pagtitibayin anya nila ang safeguards, pagpapanagot at sisiguruhing mapupunta sa nararapat na benepisyaryo ang naturang assistance. Samantala, tiniyak naman ni Angara na ipagpapatuloy nila ang pagkakaroon ng transparency sa gitna ng investigasyon at pananagutin ang mga nasa likod ng maling gawain. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Ronda. Ronda. Brigada.
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Maxan Mangosteen Santon Coffee. Max Healthy, Max Sarap!